Tapos na ang bakasyon. <laughs> Pasok na naman ang anak ko at gigising na naman ako napakaaga. Lunes hanggang Biyernes, ganyan ang ginagawa ko, magluto ng agahan ng anak ko at baon niya sa school. So ayun na nga at iginayak ko na ang aking anak. Kapag may pasok, hirap na hirap akong gisingin siya. <laughs> Pag walang pasok, napakaaga niyang gumigising, baligtad. So ayun na nga at ihahatid ko siya sa labasan. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Hello Philippines and hello world. <laughs> Sana patuloy tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos. At lagi kong sinasabi na mag-iingat tayo palagi para sa ating pamilya. So ayan nga, at nagmadali din akong gumayak at papasok na rin ako sa aking trabaho. Diyos ko Lord, napakaagang napakainit, ano, nakakaloka. <laughs> Summer na summer na talaga. So ayan na nga, at mas gusto ko pag nagtatrabaho kaysa nakatambay sa bahay. Kapag nasa bahay ka lang, walang pumapasok na pera, puro palabas. Eh sa panahon ngayon, napakabilis ng pera. Na pagkamahal-mahal ang mga bilihin, nakakaloka. <laughs> Eh paano na lang yung mga walang trabaho? Abay nga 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 talaga. <laughs> So ayun na nga, nandito ko sa pasyente ko at nakikikain na naman ako. Akala ko nga kung ano yan, tortang repolyo pala. Aba, eh first time ko makatikim ng ganyan. At ang pakwan nila napakatamis. So ayun na nga at lilipat na ako sa kabilang pasyente at tapos na ako magpasyente. Paglabas ng bahay, ramdam na ramdam mo talaga ang init. Tara nga at magdagat, charot. So ayun na nga at nakasakay na ako ng bus. Pati sa loob ng bus, mainit, palibhasa luma na. So ayun na nga at nandito ako sa pasyente ko. Nay, ba't gano'n? Nandito naman na ako sa amin, ang bilis. <laughs> Tapos dito palabas na naman ako dyan eh. <laughs> Napakainit, ayaw akong hintuan ng mga jeep. Nakalimang jeep na yata yung dumaan, ayaw magsakay. So ayan, ending, nagtricycle na ako mula Santa Rosa hanggang Cabanatuan. Kasi hudang magbayad ng malaki kesa malate. <laughs> Kakaloka. Abay, bawal daw magsakay. Eh, wala namang jeep na taga Santa Rosa. Nakakaloka. Abay, kapag nagtagal pa ako doon, maghihintay pa ako ng siyam-siyam. Eh, paano kasi tanghali? At kumakain yata yung mga driver ng jeep. So ayan na nga at malapit na ako sa pasyente ko. At nandito na nga ako sa bahay ng aking pasyente. Abay, Diyos ko, gulo-gulo pa ang buhok ko, nakakaloka. <laughs> At kanina pa nga daw niya ako inaantay. Actually, katanghali ang tapat yan. So ayan nga, nandito na ako sa napakaganda at napakabangong bahay. Wala ka maaamoy na amoy lumlum. Palibhasa, napakayaman nila. <laughs> Puro pangmayaman yung mga panglinis nila. Tapos napakababango ng air freshener nila. Napakasarap pa ng merienda. At may pa-take home pang prutas. O, di ba? Pak na pak. <laughs> So ayan na nga, tapos na ako magpasyente at lilipat naman ako sa kabila. Sa kanila pa nga yung tapat na yan, napakabongga, o, di ba? So ayan na nga, at lalabas na naman ako, napakainit. Tapos galing ka sa kwarto nilang napakalamig. So ayan nga, at naghahanap na ako ng tricycle. At mabuti na lang may parating na agad. Kaya hindi na ako nagtagal maghintay at napakainit nga. So ayan nga, at pupunta na ako sa susunod kong pasyente. At heto nga, tapos na ang maghapon kong pagtatrabaho at nandito na ako sa palengke para bumili ng ulam. Isda ulit ang bibilin ko. <laughs> Walang kasawaan sa isda, ano? <laughs> Isa ayoko nga magkarne, napakainit. So ayan na nga at dumating na ang aking order. Isang linggo ata itong hinihintay ko. Maalala ko nag-holiday pala.
So ayan nga, inilabas ko ang aking ulam kahapon at may gagawin nga ako dito. <laughs> Naubos kasi yung laman niyang isda kahapon. So ayan nga, at hinuhugasan ko ang ulo ng salmon. At iyan ang ilalagay ko sa ulam namin kahapon kasi nga naubos yung isda. <laughs> At ayan nga, at nilalagyan ko ng pampalasa ang ulo ng salmon. E mekos-mekos. <laughs> Pagkatapos, pakukuluan ko siya para maluto. Nang naluto na ang ulo ng isda, nilagay ko naman yung ulam namin kahapon. O, di ba, pak na pak, nagkabuhay ulit ang ulam ko. <laughs> At ayan nga, at pakukuluan ko ulit para magmekos-mekos ang lasa. <laughs> Aba, syempre, gawa-gawa ng paraan, ano. At marami pa palang hipon na natira. O, edi may ulam ulit si Maron. So, ayan na nga, at luto na. Abay, tinikman ko nga, napagkasarap-sarap, nakakaloka. <laughs> Pak na pak ang lasa. So, ayan na nga, at parating na ang anak ko. Abay, pagod na pagod nga daw siya. At napakainit nga daw sa labasan. So, ayan nga, at naglalaro sila ng kanyang alagang si Angel. Napakahilig sa aso. Parehas sila ng batang ito, napakahilig sa aso. Lagi nga niyang hawak si Angel at hinahalikan pa. <laughs> So, ayan nga, at lumabas ako para bumili ng ulam ni Maron. Kaya lang nakago, paano ako tatawid niyan? <laughs> Kung gusto niyo magpalamig, bumili na kayo dito. Dito lang yung sa tapat namin. Yung mga natatraffic dyan. <laughs> Bumili nga pala ako ng fried chicken. Mukhang masarap nga itong mango graham nila. So ayan na nga, at nagkabuhol-buhol na ang mga sasakyan na pagkadami-dami. Labasan kasi ng mga estudyante ngayon, grabe oh. <laughs> Uwing-uwi na yung mga yan. Ah, di ba panalo sa dami?